Dito. Dito. Sa Opera. Tapos pumasok ka sa katawan na yan. Ikaw na nag-utos na magkulam. Pasok.
Ah.
Oh.
Aray!
Hmm. Ikaw yung nag-utos?
Aray!
Ha? Ikaw yung nag-utos? Ikaw yung nag-utos?
Ah!
Ikaw? Ha?
Oo. Ah!
Ikaw yung nag-utos? Ano pangalan mo?
Oo.
Ano pangalan mo? Pangalan lang, kahit hindi apelyido. Pangalan lang.
Michelle.
Ha?
Michelle.
Michelle ang pangalan mo? Yung totoo.
Michelle.
Petat, matat.
Ow!
Yung totoo.
Michelle!
Michelle. Ikaw, Michelle, bakit mo pinakukulam si Aldrin?
Hindi niya ako kinikilala. Hindi niya rin ako pinapansin.
Bakit? Ano naman ang asawa mo ba yan?
Kilala ko siya pero hindi niya ako nakikita.
May gusto ka sa kanya?
Oo, matagal na.
Ikaw ang nag... Ah, okay. Kayong dalawa, tanggalin niyo yung sakit. Tanggalin niyo yung sakit ni Aldrin. Nasa ospital na. Na puro ospital na inabot ng tao. Pero lagay kayo ng sakit. Lagay kayo ng sakit. Okay, tanggal. Tapos may pamatas. Relax ka lang. Matutulungan lang tayo. Blanco mo lang isip mo, pikit ka lang. Pikit na. Nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni Yahweh. Sa kapangyarihan ng Diyos, sa lahat ng Diyos, Hari, sa lahat ng Hari. Tinatawag ko ang gumagambala kay Aldrin Candelaria, na ipinanganak noong August twenty-two, nineteen eighty-eight, sa kamang sulok ng mundo. Pumarito ka upang makipag-usap sa kapangyarihan ni Jehovah Elohim, Espiritu, Dio, Dio, Dio Jesus, Dio, Dio Jesus, Dio, Dio Jesus, pumasok ka sa katawan niya. Kristo. Hmm. Exit. Exit. Babae ka, lalaki? Babae ka, lalaki? Ha? Babae ka? Ha?
Oo.
Ilang taon ka na? Sa to. To. Sabi
Oh!
Tinatanong kita, di ba? Ilang taon ka na?
singkwenta y singko.
fifty-five. Babae ka. Anong problema mo kay Al Aldrin Candelaria?
Hindi ko siya kilala.
Hindi mo siya kilala. Pero ikaw ang kumukulam sa kanya.
Oo, inutos lang.
Magkano binayad?
forty.
forty mil? Ano pangalan nung nagutos?
Yung babae. Pumunta dito.
Babae? Ha?
Nagbigay lang ng pera. May gusto daw siya sa lalaki na yun.
Ha?
May gusto daw siya sa lalaki na yun.
May gusto siya sa lalaki na yun? Tatawagin ko yun? Tatawagin ko yung nag-utos na yun. Ha? Tatawagin ko. Tanggalin mo muna yung ginawa mo. Lalaban ka sa akin?
Hindi.
Ha? Lalaban ka sa akin?
Oh! Hindi.
O, tanggal. Dalawang kamay. Ano ginamit mo sa kanya? Picture, pangalan.
Picture.
Ba't hindi mo tinitigilan? Anong sinabi nung nagutos? Papatayin siya?
Bigyan ng sakit.
May sakit na nga yung tao, pabalik-balik na sa ospital. Anong ginamit mo? Picture, pangalan.
Picture.
Gumamit ka ng manika?
Picture.
Ilang karayom ginamit mo?
Pangalan.
Picture, pangalan. Ilang karayom ginamit mo?
Nilagyan ko ng sakit yung katawan.
May manika ba, may manika ka ba ginamit dito?
Oo.
Ha?
Oo.
Kunin mo muna yung picture, pangalan. Punitin mo. Sige, punitin mo yan. Sirain mo yung ritual na yan. Sirain mo, sirain mo lahat yan.
Ah.
Sirain mo. Yung manika, sirain mo rin yung manika. Ilang kandila nakatirik dito?
Tatlo.
Tatlong itim.
Oo.
Hipan mo yung kandila. Kunin mo, baliin mo yung tatlong kandila na yan. Baliin mo, sirain mo lahat ng ritual. Gusto kong gumaling si Aldrin. Sige, tanggalin mo.
Wala na.
Wala na. Ha? Saan ka natuto niyan? Paano ka natuto magkulam?
Libro.
Libreta?
Oo.
Ano yung spiritual yan?
Hindi, hindi nakikita ng tao to.
Ano, minana, inaral?
Minana.
Minana, amin na. Amin na, amin na, amin na, amin na.
Oh!
Hindi kita ng tao. Ha? Bukod kay Aldrin, sino pa kinukulam mo? Meron ka pa? Bayaran ka lang naman, di ba? Magkano binayad sa'yo? May, marami ka na ba napatay sa pagbayad-bayad sa'yo na ganyan?
Wala pa.
Ano, pahirap lang.
Pahirap ang ginagawa ko. Gayuma.
Tatawagin ko nga yung nag-utos na yan, forty mil. Idadamay ko yan sa parusa sa'yo. Dito. Dito. Dito.
Tapos pumasok ka sa katawan na yan. Ikaw na nag-utos na magkulam. Pasok.
Ah.
Oh.
Aray!
Hmm. Ikaw yung nag-utos?
Aray!
Ha? Ikaw yung nag-utos? Ikaw yung nag-utos?
Ah!
Ikaw? Ha?
Oo. Ah!
Ikaw yung nag-utos? Ano pangalan mo?
Oo.
Ano pangalan mo? Pangalan lang, kahit hindi apelyido. Pangalan lang.
Michelle.
Ha?
Michelle.
Michelle ang pangalan mo? Yung totoo.
Michelle.
Petat matat.
Ow!
Yung totoo.
Michelle!
Michelle. Ikaw, Michelle, bakit mo pinakukulam si Aldrin?
Hindi niya ako kinikilala. Hindi niya rin ako pinapansin.
Bakit? Ano naman ang asawa mo ba yan?
Kilala ko siya pero hindi niya ako nakikita.
May gusto ka sa kanya?
Oo, matagal na.
Ikaw ang nag... Ah, okay. Kayong dalawa, tanggalin niyo yung sakit. Tanggalin niyo yung sakit ni Aldrin. Nasa ospital na. Na puro ospital na inabot ng tao. Pero lagay kayo ng sakit. Lagay kayo ng sakit. Okay, tanggal. Okay.
Ow!
Sige, sige, tanggalin yung dalawa. Tanggalin nyo. Tanggalin yung dalawa. Anong nilagay nyo kay Aldrin? Anong nilagay nyo?
Pinautos ko lang.
Pinautos mo nga. Ikaw wala kang awa eh. May gusto ka kay Aldrin?
Oo.
O kung may gusto ka sa kanya, bakit mo pinalalagyan ng sakit?
Hindi niya ako kilala. Hindi niya ako napapansin.
Saan ka ba, ano, kapitbahay ka ba?
Oo.
Kapitbahay ka trabaho, saan ka?
Kapitbahay, malapit.
Saan ka? Sa tapat nila o sa gilid?
Sa gilid.
Sa gilid. Pang ilang bahay ka?
Anim.
Pang-anim na bahay. Ano ba to si Aldrin? May asawa na ba to? Wala pa.
Oh!
Tinatanong kita, may asawa ba? Wala. May asawa ba si Aldrin? Wala. May asawa?
Oh!
Wala. Sige, tanggalin nyo, tanggalin nyo. Grabe ang pag-ibig mo na yan. May gusto ka pala, tapos pinalalagyan mo ng sakit. Yung totoo, ano yan? Inggit, galit.
Halo.
Naghalo na. Ha? Anong plano nyo gawin kay Aldrin? Papatayin.
Yan lang masakit.
Bigyan lang ng sakit. Pabalik-balik na ng ospital to. Hindi nyo tinitigilan. Ha? Pararamdam ko sa inyong dalawa, ha? Ang sakit na inaabot niya.
Yan. Yan ang sakit na binibigay nyo kay Aldrin. Ha? Yan ang sakit na binibigay nyo kay Aldrin. Sige, tanggal. Gagaling na si Aldrin, ha?
Oo.
Ha?
Oo.
Gagaling na si Aldrin, ha?
Oo.
Sige, tanggalin nyo lahat. Mga putik kayo. Wala kayong magawa sa mga buhay-buhay nyo. Tanggalin nyo lahat ng sakit ni Aldrin. Tanggalin nyo. Tanggalin nyo. <clears throat> Pang-anim na bahay. Saan ka? Kaliwa, kanan?
Dito.
Kaliwa, kanan. Kanan. Bandang kanan ka nakatira. Pangalan mo, Michelle?
Kasi siguro madilim.
Ha? Kapitbahay ka lang pala. Yung inutusan mo, tiga saan yan?
Malayo.
Probinsya?
Hmm.
Ha? Bumiyahe ka pa ng probinsya para magutos. Marami kang pera. Magkano binayad mo?
Wala pa.
forty mil?
Hmm.
Ha? Ba marami kang pera? Mayaman ka?
Hindi.
Saan ka nakakuha ng pera? May trabaho ka ba?
Hmm.
Ha? Anong trabaho mo? Ba't marami kang pera? Anong trabaho mo?
Simple lang. Inipon ko yun.
Ha?
Inipon ko.
Inipon mo, tapos dinala mo lang sa kulam. Ha? Ang galing mo, no? Inipon mo, tapos dinala mo lang sa kulam. O ngayon, huli ka. Nahuli ka na ba ng katulad ko? Ha? Masarap ba mahuli ng katulad ko? Masarap ba mahuli ng katulad ko?
Ah!
Ha? Sige, tanggal.
Oh!
Ano, masarap ba mahuli ng katulad ko? Ha? Masarap ba? Masarap ba mahuli ng katulad ko?
Oh!
Ha?
So, refresh mo lamesa na.
Ah!
Masarap ba mahuli ng katulad ko?
Oh!
Ito na lang lagay mo.
Oh.
Sarap? Ha?
Gusto niya ng kanin.
Okay, tanggal, tanggal. Lahat ha, sisimutin ha. Sisimutin. Huwag kayo magtitira. Kayong dalawa. Espada ng ama.
Oh! Oh! Aray!
Okay, tanggal.
Oh!
Tanggal. Tagos ba? Tagos?
Oh!
Ha? Tagos?
Oh!
Tagos ba? Tagos? Sagot.
Sakit.
Sakit? Tagos ba?
Oh.
Ha? Masarap ba mahuli ng isang katulad ko? Ha? Mga gumagamit kayo ng itim na mahika, ha? Mga salbahe kayo, inaabuso nyo yung mga kapangyarihan nyo. Sige, tanggal. Marami pa ba yan?
Kunti na lang.
Siguro pangit kang babae ka, no? Ha?
Oh.
Ha?
Oh.
Pangit ka ba? Papangitin kita, papapangitin kita lalo.
Oh! Aray! Ah! Ah!
Hmm. Ayan.
Aray!
Pangit na ugali mo eh.
Oh!
Maganda yan, para kasing pangit na mukha mo.
Ow! Sakit.
Sige, tanggal.
Ah.
Sakit ba?
Ah.
Hmm? Masakit ba?
Oh. Oh. Oh.
Marami pa bang sakit yan? Ha? Simutin nyo. Yung simot. Magtulong kayong dalawa para mabilis. Kinawawa nyo na, pabalik-balik na sa ospital yan. Kayo talaga. Wala kayong magawa sa mga buhay nyo. Hindi kayo manahimik. Hindi kayo manahimik. Hindi kayo manahimik.
Oh. Wala na.
Wala na.
Oo.
Ha?
Wala na.
Ikaw, ito, ito ang dapat sa'yo.
Oh!
Ito ang bagay sa'yo.
Bagay sa'yo. Hoy, nandiyan ka pa mangkukulam. Ikaw yung inutusan.
Oo.
Para yung tamil. Asan na yung nagutos sa'yo?
Patay na.
Paano ka natuto niyan? Libreta lang talaga? Wala kang bato? Wala ka ba nilunok na bato? Yung totoo.
Wala. Inaaral ko yun.
Saan galing naman yung libro na yan na spiritual na libro?
Pinasa ko.
Sino pasa?
Matanda.
Tinanggap mo naman.
Oo.
Marami ka na ba napatay?
Hindi.
Ha?
Wala.
O marami ka na naipon?
Wala pa.
Ha? Gano'n ka nakatagal na mangkukulam?
Sakit pa lang ang alam ko.
Ha? Gano'n ka nakatagal mangkukulam?
Isang taon.
Isang taon, marami ka na naipon.
Wala pa.
Bakit ka pumasok sa larangan na yan?
Naudyokan lang ako.
Sino sinasamba mo? Diablo.
Noon ang itaas. Pero ngayon kasi, hirap na kami.
Ha? Ang daming paraan para kumita. Daming paraan para kumita. Tingnan natin kung makakaligtas ka sa espada ng langit. Pag nakaligtas ka sa espada ng langit, magbago ka. Ha? Diyos ng anihan, Diyos na pumupugot ng ibang Diyos na suwain. Diyos na kinatakutan ni Lucifer, sa ngalan ni Yahweh. Aban, Yaox, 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 Yox, Yox, Yox. Pahinga ka. Patay. Balik. Ayan, Sir, Sir Aldrin, pares ko na pinatay para wala ka ng problema.